Hi mga ka-viewers! So balik na pud ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So nakita na ninyo dira nga nagkumbati na pud ta og atop dira sa ato ang terrace. So diring pikas nga side sa atong inner part nga balay is nahuman na pud tag atop didto. So diring dapita nakita na ninyo nga ga-align na si Sano sa ato ang koloro. So ang purpose dai nganong atong i-align ang ato ang atop is para pag-gutter ani dali na lang kaayo, dili na magkalisod ang tigater. So mao na siya nga atong i-align ang ato ang pag-atop diring dapita, no. So kailangan na jud kay measurement. So dili jud na mahimo nga dili din nimo i-align kay magbati ang imuhang dagway sa imuhang balay kung di jud siya ma-align kay mag kanang mawingig-wingig man siya diri dapita day. So mao na nga kuy kumbati gyud na nilag tarong-tarong ang ato ang pagpaatop dira. So dili po day easy no nga magpaatop ta no nga katuo ko diretso-diretso ra na siya pero dili di ay. So nakita na ninyo dira nga si kuya is nagkumbati na si kuya hupo-hupo dira sa ilalom. So diring dapita eh, si Sano pod is nagkumbati pod siya og pangkuha diri kanang mga tubular kay para mao na siya iyang isilbi babag dira sa taas sa ato ang pag-alalay diha sa ato ang pagpaatop. So nikumbati pod si Banana Labs ug si Rigel dito hakot pod na ang atong kolor pasaka dira sa taas. So dirang dapita si kuya pod nagkumbati pod na si kuya diha cutting sa ato ang kolor kay naa man jud naa juy times nga ang ato ang atop mas taas pa kaysa sa measurement. So mao na nga ilaha ginang gikatingan. So nakita na ninyo dira nga si kuya nagkumbati na pod na siya og lock sa ato ang atop. So nakita pod na ninyo nga si Rigel dira nagdala gyud nagkahoy kay tusok na diha sa purlins kay para maduot na nga to ang purlins unya malak og tarong ni kuya didto sa itaas. So dirang dapita nakita na ninyo nga giinanay na pod na nilang Banana Labs o Rigel ang pagpasaka sa ato ang isa ka sheet nga atop. So nakita na ninyo nga handle with care gyud gihapon silang kuya og si Sano dirang dapita. So si Rigel pod dirang dapita is andam na sad kay siya nga maggunit sa kahoy nga itusok gihapon diha sa atong purlins. So nakita na ninyo dira nga dapita nga si kuya is nagcutting na pod siya. So mao na nga ato gyung i-align kay lisod jud kaayo kung dili no, nato ma-align ang ato ang atop kay ang magkalisod pod ani ang ato ang tigater. So nakita gyud na ninyo nga every time nga naay lapas, uh, katingan gyud na ni kuya. So ingon ana gyud si kuya mo trabaho na adyo'y quality, no. So diring dapita is init kaayo day pero nagkumbati ra gyud gihapon ni sila panarbaho diring dapita, no. So nakita ninyo nga si Kuya dirang dapita nagkumbati gyud na si Kuya og lock dira sa atong atop unya silang Rigel po diri si Banana Labs naghangad-hangad pod mi dinha.
Tan-aw sa ilaha giunsa na nila pag attach ang ato ang atop. So nakita na ninyo nga sila dira sa taas nagkumbate na pod na og measure dira sa ato ang atop. Unya pagkahuman ikating na pod na ni kuya basta naa gyud siya lapas. So ang ato ding atop paglako day ni kuya ani is gidayamon na niya og porma kay nganong gidayamon para dili siya dali mapalid in case of na mga hangin-hangin. So nakita na ninyo na naa pod tay diri isa ka kolorop nga pang last na lang gid ni siya. So ilahan ang gikating dira kay ang measurement ani is lapas gyud siya sa measurement nato dito sa taas. So naa man jud ingon ana nga mga instances, no. So diring dapita is nasaka na nato dayon gikumbati na na ni kuya dira og pang-attach ng ato ang kolorof dirang dapita. So dili gyud ay lalim magpaatop tano, kailangan jud na og naa measurement unya dapat matarong pod siya og lock kay kung dili siya matarong og lock inighangin mapalid unya pagkahuman motulo ang ato ang atop. So dirang dapita is nindot jud kay tan-awon nga na ang mga lock naa jud naka-attach tanan sa purlins niya, wa jud kay makita nga buslot dirang dapita. So nakita na ninyo nga happy na kay sila, going home na ni sila padulong. So nang limpyo pa ni sila dire sa area before ni sila mulakaw. So nindot ta kay tan-awon ang ato ang balay no nga naka atop na sa sulod og sa terrace. So ang size day nato ani atong balay is eighteen by twenty-two nya atong terrace is ten by twenty-two. So mao ni siya ang ato ang sukod. So mao day na improvement sa balay nga gipahimo nato diri sa probinsya. So nindot na kay tan-awon kay nakahuman na gyud og atop. So diring dapita is naabot atong mga junakis diri. So happy kay sila nakakita sa balay nga nahuman na gyud og atop. So lingaw kaayo sila kay naa na daw may bag-o nga balay nga makapuy-an nga dili na jud daw tulo. So daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Bye.